Hello guys! Good morning! Ako po si SiteOne. Welcome back sa aking channel. Kumusta na po kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Yung buhok ko guys, tinilintas ko kaya nagkaganyan-ganyan. Oh, tinilintas ko ba siya? Anyway guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sana nasa mabuti kayong kalagayan katulad ko. Ang topic ko ngayon guys ay ako yung gagawa ng reaction video kasi nanggigigil, nanggigigil ako dito sa ampun ni, yung dating inampun ni Katikram. Ako'y palaging na lumalag, ano, parang palaging dumadaan sa aking page, magka sa TikTok, magka sa Facebook, magka sa dito sa YouTube. Ako'y nanggigigil kasi uh, si Katikram pa yung naging masama ngayon. Alam mo, minsan nakakadalang magtumulong sa totoo lang. Naranasan ko rin yan eh. Yung ikaw na yung tumulong, ikaw pa yung naging masama. Hmm. Katulad niyan, sinasabi nitong Dave na ginagamit siya sa pagbablog ni Tikram. Hmm. Ganon. Para bang pinagkakakitaan ni Tikram si Dave. Ay natural nandoon ka sa poder mo. Ay sa poder ni Katikram. Natural na uh, maggagawa kayo ng content. Oh. At saka, malaki ang utang na loob mo kay Katikram, Dave. Mahiya ka naman. Pinulot ka sa lansangan, doon sa kargador, pinulot ka. Minsan, alam mo, kung ako nag-ampon sa'yo, parang minsan nakakapagsisi kung bakit kita dinampot doon sa, ano, sa gulayan na yon. Sa ginagawa mo na yan kay Katikram, alam mo, pagdating ng panahon, maaari kang uh, bigyan ng pagsubok sa ginagawa mo na yan. Huwag kang ganyan sa mga taong nakatulong sa'yo. Kasi dadaan ang panahon, darating ang panahon, magkakaasawa ka, hindi man sa'yo mangyari ngayon, maaaring mangyari sa'yo sa mga susunod na araw, mangyaring, maaaring mangyari sa'yo sa magiging anak mo, sa magiging pamilya mo. So, mahirap. Mahirap. Kaya wag mong wag mong sabihin na ginamit ka lang ni Katikram dahil uh, sa content. Natural na sa poder kanya, nag, gumagawa sila ng mga content, siyempre makakasama ka at nanginginabang ka naman doon. Nanginginabang ka naman doon sa sa kinikita ni Kati, ni Katikram. Ayan, napag-aral ka, pinalika, pinalaki ka, para kang baboy na lumaki sa kanila, ang taba-taba mo. Tapos ganyan ang ibibigay mo kay Katikram, wala kang utang na loob, nakakagigil ka talaga. Oo.
Sa bagay, nanggaling ka doon sa ano, kaya ayan, lumalabas na talaga yung tunay na ugali mo. Da, natural, pag uh, pagpapayuhan ka ni Katekram kasi nandun ka sa poder niya at gustong ma- maayos ang buhay mo. Kaya ka pinapayuhan ni Katekram, kaya ka pinagsasabihan, kaya ka lahat na bagay na ginagawa ng magulang sa anak para lang maging mabuti ang kanyang buhay ay ginawa ni Katekram sa'yo. Tapos ngayon, ganyan pa ang uh, i, ganyan pa ang i, papakita mo kay Katekram. Siya pa yung sinisisi mo kung bakit ganyan, ganyan, ganito. Mahiya ka, Dave. Lumaki ka sa kanila. At inaruga ka niya. Naging, ayan nga, tingnan mo nga hanggang ngayon, hanggang ngayon eh, para kang, uh, ano, ang laki-laki ng katawan mo nang dahil yan sa pag-aalaga ni Katekram. Kaya mahiya-hiya ka naman. Puro na lang, tama lang yung ginagawa ni Katekram, natanggalin ang mga picture mo, tanggalin yung mga damit mo, ipamigay mo yan, Katekram, mas maganda pa. Ipamigay mo yung mga damit na yan, lahat na mga nandyan sa bahay nyo, kasi magbibigay yan ng kamalasan sa inyo. Kaya mas maigi pang linisin mo yan, tanggalin mo yung mga lahat ng mga gamit ni, ni Dave. Kasi isa yan sa magbibigay sa iyo ng kamalasan mo sa buhay. Para kang nag-alaga ng ahas talaga. Oo. Alam nyo guys, uh, ako naranasan ko rin yung ganyan eh. Yung para bang tumulong ka na, tinulungan mo na. Ikaw pa yung nagiging pinakamasama sa buong mundo ng taong tinulungan mo. Oo. Napakahirap talaga. Napakahirap. Kaya kung ako, kay Katekram, hindi na ako mag-aampon. Tutulong ako pero hindi ako mag-aampon. Oo. Hindi ko paparusahan yung sarili ko para mag-alaga sa mga ganyang klaseng bata na kapag lumaki na, salbahe na, ikaw pa. Biruin mo, walang hiya itong si Dave. Ginawan pa ng pang, ng ano, na pang apelyido ng ano ng man, Manalastas. Mm, tanggalin mo 'yon, Katekram, tanggalin mo. Ibalik mo siya sa dati niyang apelyido. Huwag mong anuhin, hayaan mo siya. Huwag kang masyadong malambot, Katekram. Alam mo ako, tumutulong din ako pero ngayon parang hirap na akong bumitaw ng pera kasi para bang ewan ko, dahil parang nagkaroon na ako ng uh, uh, ano ba to? Basta hindi ko na hindi ko na uh, Parang mabigat na sa, sa kamay ko, mabigat na sa sarili ko ang tumulong sa totoo lang. Dahil nga sa dami ng tinulungan ko, halos lahat sila walang hiya sa akin. Ako pa yung naging masama. Totoo. Kaya nakakadala talaga. Oo. Maigi pa yung mag, mag-content ka, mga ganyan, mga, uh, yan, iko-content mo, bibigyan ka ng uh, may sponsor. At least hindi masyadong masakit sa pakiramdam. Pero kung kapag sa'yo talaga galing yung pera, pinaghirapan, pinaghirapan mo talaga yon, talagang sobrang sakit niyan. Kapag tinu- tumulong ka, tapos sa huli ikaw pa yung magiging sama, masama, yung itinulong mo galing talaga sa pinagpaguran mo, sa hirap mo, sa pawis mo. Sobrang masakit yun, guys. Kasi yan ang na- naranasan ko. Kasi hindi naman ako charity vlogger. Hindi naman ako, tsaka hindi naman ako kumikita dito sa pagbablog, vlog, vlog na to. Siguro kumita ka man, mangungulekta ka muna ng mga ano, ilang views bago ka makasahod dito sa YouTube, sa Facebook. Kasi, pero kung pupokus ka sa dito, mahirap, mahirap din kumita rito sa mga social media. Mahirap din, pera lang talaga kung mag-ano ka ng sugal, ayun, bigla kang yayaman talaga pag kapag ganun ang ginawa mo. Oo. Pero ako, hindi, uh, ako yung nagtatrabaho ako. Kaya yung bang masakit sa akin yung, itinu-, yung tinulungan ko galing sa sobrang hirap, tapos itulong ko, sa huli ako pa yung pinakamasama sa buong mundo. Masakit yun, guys. Mm-mm. Siguro kung meron nakaranas sa inyo, alam nyo yun, alam nyo yung kung anong sinasabi ko. Kaya ito si Dave, walang hiya ito. Ako'y nanggigigil talaga kasi ano eh, nasubaybayan ko kasi ito mula nung kinuha ni Katekram doon sa pagkakakargador. Nasubaybayan ko tong Dave na to. Sus Mario, pinalik, pinalaki ka, pinag-aral ka ni Katekram. Diyos ko, private school pa. Pin, binilhan ka ng motor, binilhan ka ng lupa. Ngayon, kaya guys, napaka maling, maling pagkakamali, malaking pagkakamali kapag sinuportahan itong Dave na ito. Kasi lumaki yung ulo, grabe. At saka yung mga umaaruga sa kanya, sa kanya, eh, may kapintasan din sila kasi alam nyo, dapat pinapayuhan niya yung alaalaga nila. Mga ganyang mga pinagsasasabi sa mga, sa taong nakatulong sa kanya, sa taong nagpalaki sa kanya. So, ayun lang guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out, shout out kay Ate Milit Mix Vlog, kay uh, uh, Sa, basta sa inyong lahat, hindi ko na maalala. Ang dami kasi. At uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, iniimbitahan ko po kayong isubscribe at suportahan ang aking channel. Pakipindot nyo po ang bell button para po updated po kayo sa mga videos na i-upload ko. Ingat po tayo. Maraming salamat. Bye-bye.